Hello mga ka-spell! Welcome back po muli sa aking channel. At bago po ang lahat ay huwag po nating kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell sa bandang ibaba para lagi kang update or mauna ka sa laman ng aking channel. Lahat tayo ay naranasang magpautang sa ibang tao. Ito man ay maliit o malaking halaga at tayo ay nagtiwala sa taong ito na pautangin. Ngunit sa iyong pagsingil ay madami na siyang dahilan at sa makatuwid ay ayaw na niyang magbayad or nahihirapan kang ito ay singilin. Gawin mo lamang ito upang siya ang kusang magbayad sa iyo. Una ay ihanda mo lamang ang mga materyales na gagamitin, isang lapis or ballpen at kapirasong kulay ng papel or kahit walang kulay na papel. Disclaimer lamang din tayo na ang bidyong ito ay para lamang sa mga taong may buo ang paniniwala at naniniwala sa mga ganito. At kung ikaw ay nagdududa ay huwag mo na lamang subukang gawin dahil ang bidyong ito ay para lamang sa buong buo ang paniniwala at ikiniklaim mo sa iyong sarili na ito ay mangyari sa pamamagitan ng iyong paniniwala. Una ay kuhanin ang papel at lapis. Isulat mo lamang sa papel ang buong pangalan at apelyido niya ng tama. Kailangang buo at tama lamang ang ilalagay natin o isusulat natin dito. And then, sa likod ng papel ay isulat mo kung magkano yung amount na ipinahiram mo sa taong ito, malaki man or maliit. And then, pag nasulat mo na ay ilagay mo siya sa iyong palad ng ganito. I-rub mo lamang siya ng sampung beses at saka mo ito lukutin. At habang nilulukot mo ito ay pakaisipin mo siya at banggitin mo ang pangalan niya ng isang beses. At pagkatapos ay ilalagay lamang natin ito sa ating wallet o isisiksik natin sa ating wallet na ating ginagamit sa pang-araw-araw or sa mga ginagamit natin or dinadala natin kapag tayo ay aalis. Hanggang dito na lamang po ang aking mai-share na video. Hanggang sa muli po.